Mga taong hindi dapat pamarisan. Magnanakaw.
Amuyin nga nila yung mga kiki nila. Amita Fantasy, amuyin mo yung kiki mo. Dalirutin mo, sabay, sabay, amoy mo.
Walang ligo-ligo yan.
Amuyin nga nila yung mga kiki nila. Amita Fantasy, amuyin mo yung kiki mo. Dalirutin mo, sabay, sabay, amoy mo.
Walang ligo-ligo yan.
Amuyin nga nila yung mga kiki nila. Amita Fantasy, amuyin mo yung kiki mo. Dalirutin mo, sabay, sabay, amoy mo.
Walang ligo-ligo yan.
Amuyin nga nila yung mga kiki nila. Amita Fantasy, amuyin mo yung kiki mo. Dalirutin mo, sabay, sabay, amoy mo.
Walang ligo-ligo yan.
Amuyin nga nila yung mga kiki nila. Amita Fantasy, amuyin mo yung kiki mo. Dalirutin mo, sabay, sabay, amoy mo.
Walang ligo-ligo yan.
Amuyin nga nila yung mga kiki nila. Amita Fantasy, amuyin mo yung kiki mo. Dalirutin mo, sabay, sabay, amoy mo.
Walang ligo-ligo yan.
Amuyin nga nila yung mga kiki nila. Amita Fantasy, amuyin mo yung kiki mo. Dalirutin mo, sabay, sabay, amoy mo.
Walang ligo-ligo yan.
Amuyin nga nila yung mga kiki nila. Amita Fantasy, amuyin mo yung kiki mo. Dalirutin mo, sabay, sabay, amoy mo.
Walang ligo-ligo yan.